Hello mga idol, good afternoon sa inyo lahat mga idol. Ayan mga idol, ah, nag-open ako ng hose para magdilig ng bagong sumento dito sa ano, ah, likod ng bahay ng amo ko. At sa kanya rin tong bahay na to. Padidiligan sa akin kasi bago yung sumento. Iba dito mga idol. Kasi uh, pag bago yung ano semento, dinidiligan. Ayan o. Padidiligan sa akin. Ayan. Ano lang to? Uh, foundation lang. Kasi unang foundation na ayan o, sa baba. Ayan. Ayan, foundation niya. Ayan o, sa baba to. Foundation lang yan. Tapos bago magpatayo ng ano, ayan, padidiligan sa akin kasi para tumigas masyado. Ayan. Bahay ng amo ko dito. Bahay ng pang-apat to eh. Ayan, didiligan ko. Ayan. Yan ang bahay ng pang-apat pero luma na yan kasi tagal na. Tapos papagawa naman dito sa isa. Papadiligan sa akin para tumigas ng maayos. Yan. Tapos pag matigas ng maayos, uh, mag-pile na sila ng hollow block. Yan, isa naman yan ay deposit tank. Yung ano, tubig lang. Uh, sa tubig lang yan. Yan. Dinidiligan ng husto para tumigas ng mas tumigas masyado. Ganito ang kanilang paggawa dito sa bahay. Kasi pag walang malakas na foundation nito mga idol, madali siya mag maguba kasi ano, ibang lupa dito eh. Buhangin lang. Ayan oh. Parang buhangin lang ang lupa dito.
Medyo malaki-laki ang gastos nito sa Pinas pag ganitong style. Pag paggawa mo ng bahay. Yan. Sa kapatid din, kapatid niya yan sa kabila. Kapatid ng amo kong lalaki. Yan. Palaki natin para malaki ang pagkakuha. Mga idol.